Gaano katagal ang proseso sa pagkuha ng working permit at ano-ano ang mga kailangan requirements? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kung interesado ka, panoorin mo tong video na to, tapusin mo hanggang dulo. Ako nga pala si Jocel Javier at isa akong O F W na nakabase dito sa Paris, France. Tara, simulan na natin.
Bayan, hindi papaawat.
Gaano katagal o ilang buwan ang proseso sa pagkuha ng working permit sa France? Ito ay nakadepende sa mga requirements mo. Kasi sa pagkakaalam ko, karaniwan inaabot ito ng two to four months ang process bago ito maaprubahan. Maaari itong magtagal depende sa mga requirements mo, lalo na kung ito ay kulang at depende rin sa kaso ng kailangan sa'yo. Narito ang mga karaniwang halimbawa sa pagkuha ng working permit. Number one, employment contract. Kailangan meron kang kontrata at nakasaad dito kung magkano ang pwede mong sahurin sa loob ng isang buwan o sahod mo per month. At nakasaad din dito kung gaano katagal ang kontrata, kung ito ba ay permanente o pansamantala lamang. Tulad ng C D I para sa permanenteng kontrata o regular ka na sa trabaho, at C D D naman para sa pansamantalang kontrata. Ito ay manggagaling sa employer mo o sa company pinagtatrabahuan mo. Halimbawa, magtatrabaho ka sa isang hotel o restaurant o barbershop o salon, kahit anong establishment na pwede ka magtrabaho dito sa France, kahit sa mga mall. Yan yung mga halimbawa ng trabaho dito sa France. Number two, employer's document. Yan naman yung dokumento na ibig sabihin kailangan nakarehistro o legal na nag-ooperate yung kumpanyang papasukan mo dito sa France. Katulad lang din yan sa Pilipinas, yung mga legit na kumpanya na nakarehistro sa B I R at legal na nag-ooperate at nagbabayad ng tax sa gobyerno. Number three, qualification o work experience. Yan naman yung diploma o katibayan ng edukasyon mo na nakapag-aral ka, kailangan sa trabahong ina-applyan mo. Kailangan mo din ng C V o resume. Patunay naman yan ng karanasan mo sa trabaho na kailangan meron kang experience sa trabahong ina-applyan mo o papasukan mo. Number four, passport. Siyempre, kailangan yan para sa personal information mo at dyan din nila malalaman kung saan bansa ka nang galing. At kailangan din yan kung may plano ka mag-apply sa ibang bansa o mag-tour o mamasyal sa ibang bansa. Number five, compliance with labor law o labor market check. Ito naman ay kailangan i-post ng employer mo sa France Travail o Pôle emploi na nag-hire sila ng empleyado o kailangan nila ng tao na magtatrabaho sa kumpanya nila. Ito ay kailangan nilang i-post sa loob ng tatlong linggo para makita ng mga lokal na naghahanap ng trabaho. Marami magpapasa ng resume o C V at doon sila pipili kung sino ang tatanggapin nila o i-hire nila sa trabaho. Number six, visa o residence permit. Kung yung trabaho mo ay higit na sa tatlong buwan at kailangan na itong i-apply para sa long stay visa at may visa bilang carte séjour o residence permit. Base sa experience ko, after three months, rekta apply na yun sa akin para sa long stay visa. Kumbaga, matik na yun na i-apply ng prefecture para sa residence permit. Yan yung mga kailangan requirements sa pagkuha ng working permit at kung gaano katagal at paano ang pwedeng maging proseso. Base sa case ko, galing ako sa Poland at kasalukuyan na ako nagtatrabaho sa France sa isang Korean restaurant bago pa ako magkaroon ng working permit. Sa madaling sabi, nagtatrabaho na ako noon bago pa ako magkaroon ng working permit ng France. Gamit ang T R C ng Poland, ginamit ko siya para mai-transfer at magkaroon ako ng France visa at magkaroon din ng carte séjour ng France. Ganun din ang mga naging proseso ko kung ano ang mga kailangan requirements. Number one, employment contract. Meron na akong C D E kasi regular na ako sa trabaho. Number two, employer's document. Legal naman yung restaurant na pinapasukan ko kaya wala akong naging problema. Number three, qualification o work experience. Meron akong diploma at gumawa na rin ako ng C V na merong experience ng restaurant. Number four, passport. Siyempre meron na ako nun kasi kailangan nyo pa mag-a-apply ka sa ibang bansa. Number five, compliance with labor market law o labor market check. Ang ginawa nila, nag-post sila na ayon sa legal process. Three weeks post sa France Travail at marami nagpasa ng mga resume at syempre kasama na ako dun. At matik yun, ako na yung pipiliin nila kasi nagtatrabaho na ako dun sa kanila. Number six, visa o residence permit. Yun nga, meron na akong working permit. Tapos nun, after three months, rekta apply na siya para sa long stay visa para sa residence permit. Number seven, health insurance. Hindi ko na kailangan yun kasi nagtatrabaho na ako. Pero nag-provide pa rin ako ng medical insurance. Nung nakompleto ko na yung mga kailangan requirements, in-apply ko na ito sa France Embassy sa Poland. Para sa France visa, gamit ang T R C ng Poland. At para sa mga nasa Pilipinas na nagtatanong at nagnanais na makapagtrabaho sa France, kailangan nyo ng French employer na magbibigay ng working permit application sa France para sa inyo. Pero hindi pwedeng ikaw lang mag-a-apply ng walang employer kasi dito sa France, ang employer mismo ang mag-aasikaso ng permit direct sa France Labor Authority. Kailangan meron kang employer at dapat nakasaad doon kung anong trabaho at kung magkano ang pwede mong sahurin sa loob ng isang buwan.
At kung gaano kahaba o tagal ng magiging kontrata mo. Karaniwang requirements, passport, C V o resume na nakatranslate sa English o French, at diploma, work experience, medical examination. Ang pinakamahalaga at ang unang step, maghanap ka ng legit na employer o recruitment agency na nakaregister sa P O E A o D M W, Department of Migrant Workers. Sa pagkakaalam ko, mahihirapan kang makatagos rekta sa France pag galing ka sa Pilipinas. Depende na lang kung meron kang mag-anak, magulang o mga kapatid na pwede magdala sa'yo o magpetition sa'yo papunta dito sa France. Siyempre, malaking gastos yun. Kailangan may pera ka para sa show money kasi nagbabase din sila dun. Halimbawa, one hundred K lang yung pera mo pero mag-i-stay ka ng six months o higit pa. G G yun, baka dun pa lang madeny ka na. Pero kung makakarating ka muna sa Europe o kahit saang bansa dito sa Europe, wala kang magiging problema kung tatawid ka sa France. Halimbawa, kagaya ko, galing ako sa Poland, bumiyahe ako ng bus papunta dito sa France at ganun din ang pwede maging biyahe pag pupunta ka sa France galing sa ma-, ibang bansa dito sa Europe. At kung nasa France ka naman at gusto mong magkaroon ng working permit, at alam naman natin na hindi ganun kadali yon. Ito ang mga karaniwang kailangang dokumento. Proof na matagal ka nang naninirahan sa France. Number one, gaya ng rental receipt, electric bill, o school papers ng anak mo. Kahit nabigo dahil nakarecord din dito kung kailan ka unang gumamit at magagamit mo rin ito at magpapatunay na matagal ka na nag-i-stay dito sa France. Number two, proof na may trabaho ka o may employer ka. Gaya naman yan ng payslip, job offer o employer's attestation. Number three, passport. Para naman yan sa personal information mo at para malaman kung saan bansa ka nang galing. Number four, proof ng home address o E D F. Katibayan naman yan na naninirahan ka sa France na kahit attestation lang na meron kang sariling address dito sa France. Alam natin hindi tayo pwede magtrabaho legally dito sa France dahil wala tayong permit. Kaya karamihan sa atin nakakapagtrabaho sa private at hindi sa mga legal na kumpanya. Kaya may mga paraan din kung paano tayo magkakaroon ng papel kahit wala tayong valid documents dito sa France. Kailangan meron kang stable na trabaho at merong employer na tatanggap sa'yo na kahit wala kang legal na dokumento dito sa France. At willing tumulong sa'yo o mag-sponsor o magbigay ng mga requirements na kailangan mo dahil ganyan din ang nangyari sa akin.
Bakit ko nga ba sinasabi ito? Sinasabi ko to para magkaroon kayo ng idea kung paano ang pwedeng maging proseso, kung ano ang mga dapat o kailangan dokumento para magkaroon ng working permit. Alam ko din na hindi ganun kadali yon at aabutin ilang taon bago mai-provide yung mga kailangan dokumento. Pero kahit wala tayong dokumento, hindi ibig sabihin nun na hindi tayo pwedeng magtrabaho dito sa France. Pero mas maganda kung habang nagtatrabaho tayo, inaasikaso natin yung mga dokumento o requirements na kailangan para sa pagkuha ng France paper o working permit dito sa France. Para legal tayong makapagtrabaho at makakuha tayo ng benepisyo galing sa gobyerno dito sa France. Bali hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo tong video na to at may napulot kayo sa mga sinabi ko, baka pwedeng paki-like at subscribe na rin para pagsuporta sa mga susunod na video na gagawin ko pa. At salamat na rin sa pagtapos ng video na to dahil naniniwala ako na ang taong may pangarap hindi magpapaawat. Kaya hanggang sa susunod ulit, salamat.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.